PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Baggao sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Baggao. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 78 kabanata, ang talata po ay 7. Sa ganito, masusunod nilang lagi iyang utos. Ang matatag na pag-asa'y ilalagak nila sa Diyos. At ang dakila niyang gaway, hindi nila malilimot. Sa ganito, masusunod nilang lagi ang utos. Ang matatag na pag-asa'y ilalagak nila sa Diyos. At ang dakila niyang gaway hindi malilimot. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin. Ama, minsan pang linisin, baguhin ang puso, kaisipan ng iyong lingkod. Linisin sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming manunubos. At habang patuloy naming idinudulog sa iyo ang bayan ng Baggao sa probinsya ng Cagayan, ang aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Baggao ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming dalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Baggao.
Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 PraiseGod! PraiseGod! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ika-30 kabanata, ang talata po'y 29 hanggang 30. Sumagot si Jacob, alam naman ninyo kung paano ako naglingkod sa inyo at kung paano dumami ang inyong kawan sa aking pangangasiwa. Ang kaunti ninyong kabuhayan bago ako dumating ay maunlad na ngayon, sapagkat pinagpala kayo ni Yahweh dahil sa akin. Kaya dapat namang iukol ko na ngayon ang aking panahon sa aking sambahayan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumugon si Jacob doon sa tanong ng kanyang biyenan na si Laban. Sabi, paano kita babayaran? Paano mo gustong bayaran kita? Alam niyo po, napakatalino nung tugon ng ating nunong Jacob. Ang sabi niya, nakita niyo naman kung paano ako naglingkod sa inyo, kung paano dumami ang inyong kawan sa aking pangangasiwa. Yung kakaunti ninyong kabuhayan bago ako dumating ay maunlad na ngayon. Alam niyo po, naging napakaliwanag. Ano po? Ipinakita ng ating nunong Jacob kung paanong yung pag-unlad ay dumating, naranasan ng kanyang biyenan. Ang sabi niya, sapagkat pinagpala kayo ni Yahweh dahil sa akin. Mga kapatid, kailan natin natagpuan, kailan natin nabatid, kailan natin nalaman na ang iba ay pinagpala dahil sa atin? At ano naman yung ating naramdaman nung ating nabatid na tayo'y naging daluyan ng pagpapala at biyaya ng Diyos? Alam niyo po, isang bagay na nakalulungkot, yung isang kwento na ibinahagi dati ng isang pastor, ano po, na meron daw isang magaling na inhinyero, no, na kumukuha siya ng, dahil engineer siya, wow, kapag nagagawa siya ng mga building, ng mga bahay, kumukuha siya ng contractor. Ano po, yung siya yung mangangasiwa sa paggagawa. Ano po? At dumating yung pagkakataon na Magre-resign na yung kanyang contractor kasi medyo may edad na. Aba, edi, ang sabi nung engineer, o sige, sabi niya, bago ka mag-resign, pwede bang gawin mo yung aking dream house? E de, pinag-usapan nila kung paano. At syempre, dahil yun yung contractor, ipinagkakatiwala ng engineer yung pagbili ng lahat ng materyales para doon sa kanyang dream house, doon sa kanyang contractor. Nung pagkakataon na yung contractor nag-iisip, sabi niya, sa napakatagal kong paglilingkod, pagiging contractor ng engineer na ito, sabi niya, kahit isang beses hindi ako binigyan ng papuri. Wala akong narinig na pasasalamat. Wala akong tinanggap na kahit na anong kabutihan na nanggagaling sa kanya dahil doon sa mga trabaho ko. Sabi niya, pagkakataon ko na to. <laughs> Babawi ako doon sa mga materyales. So ang ginawa niya, imbis na materyales fuertes, yung mga mamahalin, yung mga maiinam, no? Yung mga dekalidad na materyales ang kanyang binili. Aba, ang kanyang ibinili ay yung mga pipitsuging materyales. Sabi niya, dito ako babawi. So, ang nakalagay sa kanyang resibo, 300,000. Pero ang presyo ng materyales, wala pang 1,000. <laughs> Eh di, ayun na po, no? Eh di, natapos niya na. Dumating na yung pagkakataon na natapos niya na yung bahay. Tapos sabi nung engineer, alam mo, napakaganda ng pagkakagawa mo sa dream house ko. At dahil dyan, ipagkakaloob ko ito sa iyo. <laughs> Eh di natulala siya. <laughs> Sabi niya, ah, dahil sa mahabang panahon na tayo'y nagsama, naging contractor ka ng DPWH. <laughs> Ito yung regalo ko sa iyo. Alam niyo po, mga kapatid, isang napakahalagang bagay na dapat nating ginagawa sa kahit na sino. Alam niyo, sabi ng salita ng Diyos, gawin natin yung mabuting bagay sa ating kapwa na tila ba sa Diyos natin ginagawa.
Ito po yung pinagsisihan ng kontraktor kasi imbis na napakaganda, napakainam ng kanyang bahay, aba eh, mga pipitsugin ang materyales <laughs> na kanyang ginawa. Oo, nakanakaw siya, pero ang pinagnakawan niya, ang sarili niya. Kailan tayo naging pagpapala sa iba? Ito yung kaisipan, ito yung nais, ito yung plano, ito yung layunin ng Diyos para sa atin. Ito pong ginagawa nating pananalangin para sa ating bayan ay itinalaga ng Panginoon. Kaya alam niyo po, hindi baliwala itong ginagawa natin dito. Naibahagi ko na minsan kung paanong gusto ko nang sumuko, gusto ko nang itigil yung pagpoprograma na ito. Sabi ng Panginoon sa akin, bakit? Pinapatigil ba kita? <laughs> Alam niyo po, minsan, yung ating kaisipan, kasi yung, hindi naman natin maitatanggi, napapagod tayo. Ano po? Nawawalan tayo ng loob. Humihina yung ating pag-asa. Eh pero mga kapatid, kanino ba natin ginagawa? Para kanino ba natin ginagawa yung mga ginagawa natin? Kaya alam niyo po, napakahalaga nung kaisipan na ang lahat ng bagay, anumang ginagawa natin, ay marapat na gawin natin para sa Panginoon. Dapat ang kaisipan habang ginagawa natin, nagpapalaki tayo ng mga anak natin. Aba, dapat ang kaisipan doon, ito yung kalooban ng Panginoon. Ginagawa ko sa Panginoon to. Ano po? Nagtatrabaho tayo, lalo na yung sa mga government offices, agencies, na naglilingkod tayo sa mga tao, no? Dapat ang kaisipan natin habang ginagawa natin yun, naglilingkod tayo sa Panginoon. At alam niyo po, hindi natin pagsisisihan. Isang kasiguraduhan na walang naglingkod sa Panginoon. Ang pinabayaan ng Panginoon, ang sabi ni Haring David, ako'y bata at ako'y ngayo'y matanda na, pero wala akong nakitang nagtiwala sa Panginoon ng kanyang pinabayaan. Sapagkat tunay sa lahat ng pagkakataon, ang mga nagtitiwala sa Panginoon, kanyang pinagpapala at ipinagkakaloob ang lahat nilang pangangailangan. Mga kapatid, Ito po yung panawagan ng Panginoon para sa atin. Tayo'y maging pagpapala sa iba na tila ba ang Panginoon ang nagpapala sa kanila. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Lord, hinihiling namin yung kapatawaran mo dun sa paggawa namin ng mga bagay ng hindi ayon sa iyong kalooban. Yung aming kaisipan na ginagawa namin ito dahil sa makasariling kagustuhan. Lord, patawarin mo po kami. Lalo na yung mga pagkakataon na kami sumisinghal, nagagalit, gumaganti, sapagkat iniisip namin na kami ang napapagod, kami ang nahihirapan. Isip namin kami ang nawawalan. Patawarin mo po kami, Panginoon. At sa oras na ito, ang aming dalangin sa iyo, kami po ay abutin ng iyong espiritu at kapangyarihan upang ipagkaloob sa amin ang kalayaan, ang kakayahan na gumawa ayon sa iyong dakilang kalooban. Hayaan mong tignan namin ang bawat responsibilidad, ang bawat trabaho na iyong ipinagkakaloob sa amin bilang pagkakataon na paglingkuran ka. At sa pangalan ni Jesus, inihiling namin na ito'y dumaloy sa buong bansang Pilipinas. Ama, sa pangalan ni Jesus, idinudulog namin sa iyo yung mga trabaho sa DPWH, lalo na yung may kinalaman sa flood control. Dasal namin ang iyong pag-udyok dun sa mga tao na gumawa ng kasinungalingan ng hindi ayon sa katotohanan, mabatid nila yung pangangailangan na isauli sa kaban ng bayan yung mga ninakaw nila. At sa pangalan ni Jesus, ang aming dalangin, Panginoon, ang iyong Santong Espiritu, ang tunay na mag-udyok upang manumbalik sa katotohanan ng aming pinakamamahal na bayan. Amin din pong idinudulog sa iyo ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We decree the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Panginoon, ikaw po ang pumawi ng korupsyon sa aming bayan. At ang aming dalangin tunay ang iyong espiritu at kapangyarihan ang dumaloy sa mga tagapanguna, sa mga tagapamuno, upang tunay, Lord, walang matagpuan na ganid na kaisipan, mapawi ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway at tunay, sila'y tumayo sa iyong katwiran at kabanalan. Ama, habang idinudulog din namin sa iyo, Panginoon, Ang mga bayan, Panginoon, ng Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo ng may kapangyarihan ang mga bayang ito, ibaba mo ang iyong Santong Espiritu. And we decree, Lord God, your blessings of wealth sa mga bayang ito. Hayaan mong dumaloy din ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo na maganap ng aming bayan yung tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang kumilos, gumabay, mag-ingat sa kanila at magkaloob ng katagumpayan na nagmumula sa iyo. As we also pray sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa iyong katotohanan, maging dahilan upang makakilala sa iyo ang kabuuan ng sanlibutan. As we also declare your blessings, Amang Diyos, sa mga bayan na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Dasal namin ang iyong spirito at kapangyarihan sa mga iglesia, sa mga pastor, sa mga misyonero, sa mga manggagawa na makakaniig. Hiling namin, Panginoon, na maideklara ang iyong kabutihan at kapangyarihan, maging sa Hong Kong, sa Macau, sa Taipei, sa Taiwan. Lord, hiling namin ang iyong pagkilos sa pangalan ni Jesus. Gayun din po, Panginoon, we declare your blessing of peace sa Israel as we declare the fire of revival sa US, sa South Korea, sa North Korea, sa Russia, at sa Brazil. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time.
And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.